Hello! Dahil hapon na naman mga sisilabs, magluluto na naman tayo ng ulam ng panghapunan mga sisilabs. Ayan, may bawang, may malunggay, may sitcharon. Dahil magluluto ako ng monggo mga sisilabs ang lulutuin ko. Ayan. Tapos yung karne mga sisilab, pinapa-brown muna natin. Ayan. Para mas malasa siya pag hinalo sa munggo. Ayan mga sisilabs. Medyo brown-brown na siya. Ayan mga sisilab, dahil brown na siya mga sisilabs. So magisa na tayo ng bawang, sibuyas at saka kamatis mga sisilabs. Ayan. At halo-haloin natin mga sisilabs. Ayan. Hanggat kumulo na siya mga sisilabs. Pa-brown-brownin lang natin siya ang bawang. Tapos ihalo na natin. Ayan. Brown na siya mga sisilabs. Ayan. So, mga sisilabs, para igisa natin. Para malasa siya mga sisilabs. Ayan. Kuha tayo ng munggo. Munggo. Tapos, igisa natin. Ayan. Para malasa siya mga sisilabs. Ayan mga sisilabs. So, ayan, nagisa na natin mga sisilab. Ihalo na naman natin yan dito mga sisilabs para malasa siya. Ayan. So, itong ginisa natin mga sisilabs, ilipat natin dito sa kabila para maihalo siya dito sa hindi nasama pag-isa. Ayan mga sisilabs.
Tapos, ayan mga sisilab, nalipat na natin sa kabila. So, lagyan natin ng isang baso na sabaw. Ayan, dahil medyo madami-dami yung ano natin, munggo, dalawang baso. Ayan mga sisilabs. Pakuluin lang natin to siya mga sisilabs ng 5 minutes mga sisilab. Tapos ilagay natin yung malunggay. Kung walang dahon ng ampalaya, pwede siya malunggay mga sisilabs. Ayan. Tapos yung chicharon. Hintayin lang natin na kumulo mga sisilabs bago natin ilagay yung chicharon mga sisilabs. Ayan. Ayan mga sisilab, dahil kumulo na siya, ilagay na natin ang chicharon mga sisilabs. Ayan. Ilagay na natin siya. Ayan. Para malasa ang munggo, kailangan may chicharon, kumpleto talaga siya mga sisilabs. At hindi ako nakabili ng ano mga sisilabs, ng dahon ng ampalaya. So ang ihahalo ko is yung dahon ng malunggay. Ayan. So pakuluin natin ng 3 minutes para maluto mga sisilabs. So ayan na siya mga sisilabs. Luto na siya mga sisilabs. Pwede na iulam. Yan ang ulam namin ngayon sisilabs. Yummy, yummy! Luto na mga sisilabs ang munggo ko. Ayan. Dahil luto na sisilabs ang niluto ko, ayan. Hapunan na mga sisilabs. Ang ulam namin ay, ayan, munggo mga sisilabs.